Yung laging OTW na ang atake niya pero yung totoo, kakagising lang talaga niya. Tampok yan sa ating Balitang Pampa Good Vibes. Tara na't alamin natin sa Balitang Nakaka-Good Vibes mula kay Wen Liantada.
Kaway-kaway sa mga beshi kong always late dyan. Yung tipong 45 years na ang nakalipas pero still missing in action ang ganap. Tiyak kasi na makaka-relate kayo sa hatid kong pangpa-good vibes. Nababagot ka na rin ba sa mga beshi mong lagi na lang inaantay sa lahat ng gala nyo? Yung tipong tila siya turtle sa bagal niyang kumilos at laging hindi nakaka-go on time. Kagaya na lang ng tampok sa ating kwento ngayon.
Ay, andito na siya. Pasok ka.
Oh, ba't hindi ka pa bihis?
Hindi, mamaya alas 6 pa tayo alis.
Ba't mo sinabing alas 2?
Ay, kasi kilala na kita. Alam ko mabagal kang kumilos.
Katulad mo din ba si Ateng na 4 hours early ang call time kasi knows mo na laging late si Beshi Cakes mo?
Ikaw yung magtatanong kung anong oras magkikita kasi yun din yung oras na alis ka ng bahay. Oh, hindi totoo?
Sorry ka girl, natuto na si Ateng sa mga palusot.com mo, kaya deserve mo mag-intay ng napakatagal. Kulang pa yan sa lahat ng pag-iintay niya sa'yo.
Ikaw yung mahilig tumunganga na matagal tapos magrereklamo na kulang yung 24 oras sa isang araw. Hindi totoo? Kung ano? Tsaka ano ka ba? Magsishave pa?
Sige girl, mag-explain ka ng side mo. See, you can't say even a single word. Kasi nga, guilty ka sa pagiging cause of delay mo sa mga times na late ang arrival mo. Just always remember, time is gold, kaya always make sure na gagamitin mo ang oras mo sa mga makakabuluhang bagay at wag na wag mo itong sasayangin dahil you can never rewind time. Kaya ikaw, Besh, magbago ka na at maging on time sa mga ganaps mo in life para naman ma-welcome mo ang lahat ng blessings na ibinubuhos ng universe sa atin. At iyan ang mga balitang maghahatid sa'yo ng labis na kasiyahan. Kaya ichika mo na din sa amin, Besh, ang mga feel-goods na kwento mo. E-message lang ang aming official Facebook account, Eurotv News. Ako si Wen Liantada.